Hello guys! Ayan. Nagluto ako ng fried chicken guys. Ilang araw din kami hindi nakakain ng manok. Kasi sa amin guys, uh, pag may ano kasi, pag may pag namatayan, bawal kami pag may lamay. May lamay sa aming kamag-anak, bawal kami kumain ng manok. Yes, kaya ayan, mga ilang araw din kami hindi nakakain ng manok ni Kyrie. Oo, tapos ang daming bawal guys sa amin. Yung pag may lamay, bawal din kami mag, ano guys, maggulay ng mga dahon. Lalo na yung malunggay. Oo, yung malunggay guys. Kasi mga ano daw, kasi yung mga malunggay, di ba, mga laglag yan. Yun, mga paniniwala sa nakakatanda, mga ano, lola at lolo namin guys. Ayan, wala namang masama kung sumunod kami. At yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye!